Si Boss Joseph. Uh, boss, shout out ka muna sa mga ano mo. Sa mga
Ah, shout out dyan sa mga subscriber namin, ha.
ayan. Pa-subscribe daw.
Subscribe na lang.
Si Sir Joseph, taga saan ka kuya?
Taga Cotabato City.
Ayan, taga Cotabato City. Ayan. Ngayon yung kanyang amperahe six point five. Pumapalo ng six point five, tapos yung kanyang uh, suction pressure pumapalo ng sixty, sixty-five. Tapos yung kanyang tubo, ayan, malamig naman. Ayan mga kalodi, shoutout sa inyo. Uh, nandito tayo ngayon sa sa malapit dito sa Kingdom Tower. Meron tayong i-check na isang uh, uh, split type, kasi yung split type na to, pag umaandar, nagtitrip yung breaker. Ngayon i-check natin to kung ano nga ba yung naging problema ng unit. Kasi pag umaandar yung unit, maya-maya mga ilang minuto, nagtitrip yung kanyang breaker. Pakita ko sa inyo yung unit na indoor. Ayan mga kalodi, yung aircon na nagtitrip. L G siya na Alaska. Susubukan natin buksan tapos paandarin muna natin. Yan, nag-on siya ngayon mga kalodi. Ngayon titingnan natin. Ayan, kung mapapansin nyo, maingay yung kanyang uh, fan blade. Yung blower niya, pan, uh, uh, yung fan blade mismo, mukhang sumasabit dyan sa kanyang uh, sa may indoor, kaya medyo maingay. Kaya ang gagawin natin dyan, uh, re-repairin natin yan, babaklasin natin, titingnan natin kung saan sumasabit yung kanyang fan blade. Nandito yung, uh, yung kanyang outdoor nasa labas. Titingnan natin sa labas, uh, aantay natin mag-start yung compressor kung magtitrip nga ba siya. Kasi yun ang issue, yun ang tinawag sa atin ng client na pag umaandar daw yung unit mga ilang minuto, namamatay yung kanyang compressor. Pero malamig yung kanyang unit. Ayan, puntahan natin sa labas. Mga kalodi, pakisubscribe naman ang aking YouTube channel, paki-like na rin. At kung may mga oras kayo, pakishare na rin ng aking link para doon sa mga bago makapanood at matuto rin uh, mag-repair ng ganitong trabaho, yung pagka-aircon technician. Mga kalodi, uh, panoorin natin yung susunod na video para mapakita ko sa iyo, sa inyo kung ano nga ba ang naging problema ng unit na to. Ayan mga kalodi, nandito tayo sa labas ngayon. Titingnan natin mamaya yung kanyang condenser, pero papakita ko muna sa inyo yung ibang unit dito. Mayroon dito mga unit na Daikin. Yan, ito bukas na, mukhang gagawin natin ito ng contractor. Ito yung Daikin na five T R. Naka-F C U na yan sa baba. Ibig sabihin, naka-fan fan coil unit na yan. Yan. Ito, marami ito dito. Lahat halos dito ng kanyang uh, aircon nila, puro Daikin na five T R. Ito ay ang refrigerant nito, R twenty-two lang.
Ayan mga kaludi, kung mapapansin nyo yung unit, ayan umaandar, umaandar yung kanyang fan motor dito sa outdoor. Tapos yung kanyang amperahe six point six. Tapos yung tubo, malamig. Kaya naging findings dito mga kaludi, gawa nga ng overcharge siya. Yung pagkarga ng freon, uh, umabot kanina ng seventy-five to eighty. Kung mapapansin nyo, ayan, pasensya na yung kids ko, medyo wala yung ano eh, pihitan. Ayan. Ngayon binawasan ko, nagbawas ako, ginawa ko muna siyang sixty-five. Tapos obserbahan natin. Kung mapapansin nyo, may mga langis. Binawasan ko muna yung freon kasi nag, nag-over, nag-overcharge siya tapos nag-high temperature. Ngayon, obserbahan natin kasi overcharge siya. Malamig naman kanyang tubo. Yan, tip, tip ko lang ha, para doon sa mga bago nga nag-aaral ng aircon technician. Uh, pag nag-trip yung breaker, wag nyo agad uh, huhusgahan na compressor agad ang problema. Balik kayo sa basic, uh, checkin nyo muna isa-isa kung ano nagiging problema ng unit, kung bakit nag-trip. Yan. Subaybayan nyo yung video namin uh, hanggang mamaya. Kung magti-trip pa ba, obserbahan muna natin yung unit bago natin isara. Ayan, pakisubscribe na lang din mga kaludi. Shout out sa inyong lahat sa mga nanonood ng aming video. Mga kaludi, kung mapapansin nyo, mayroon tayo ditong bukas na aircon. Ayan, ito yung outdoor ng Daikin. Ito yung mga lumang model nila na nilabas yung mga una. Kung mapapansin nyo, nakaboard pa siya. Pero hindi siya inverter, R twenty-two yung freon nito. Kaya ito binuksan, gawa nga ng unit sa baba. Nag-relocate sila ng mga uh, F C U. Iniba nila yung posisyon dun sa baba, kaya binuksan muna to. Uh, siguro sinarado nila lahat ng uh, uh, mga port nito. Kaya kaya bukas yan. Kung mapapansin nyo, puro Daikin dito ang unit. Yan. Marami yan mga ludi. Puro Daikin yung mga unit. Nandito nga pala kami ngayon sa Kingdom Tower, sa may likod ng Kingdom Tower. Kung mapapansin nyo, yan ang yung Kingdom Tower dito sa Saudi. Ayan. Sa Riyadh, yun ang pinaka nila dito, yung Kingdom Tower. Tourist building. Obserbahan natin ulit yung ating unit kung magtitrip pa ba hanggang mamaya. Kasama ko pala dito yung aking uh, boss. Ayan. Si Boss Joseph. Uh, boss, shout out ka muna sa mga ano mo. Sa mga
Ah, uh, shout out dyan sa mga subscriber namin ha.
ayan. Ayan. Pa-subscribe daw.
Subscribe na lang.
Si Sir Joseph, taga saan ka kuya?
Taga Cotabato City.
Ayan, taga Cotabato City. Ayan. Kung mapapansin nyo rito, yung unit namin medyo marumi ano, kasi ito siguro hindi pa ito nalilinisan ng customer, kaya ang balak namin dito, pag naging okay ito, lilinisan namin.
Malamig yung kanya, may mainit yung kanyang buga. Ayan. Ngayon yung kanyang amperahe ay six point five. Pumapalo ng six point five, tapos yung kanyang uh, suction pressure pumapalo ng sixty, sixty-five. Tapos yung kanyang tubo, ayan, malamig naman. Sa ngayon hindi pa nagtitrip, pero obserbahan natin mga ilang minuto kung magtitrip ba to. Ayan mga lodi, uh, abangan nyo na lang yung susunod na, i-update nyo na lang namin kayo kung anong mangyayari sa unit kasi mahaba masyado kung aantay natin yung oras uh, hanggat mag-trip. Uh, ngayon yung unit na to, sasarado muna namin uh, para malaman namin, tapos ay uh, papa-update na lang kami sa customer kung magti-trip pa uli. Kung mag-trip to, uh, gagawin natin ito, i-reprocess natin na maayos, tapos i-checkin natin ulit yung mga kumpre, yung mga terminal, pero okay naman yung mga terminal. Tapos yung kanyang breaker, thirty amperes naman mga lodi, kaya posible magkaroon ng problema yung kanyang uh, uh, breaker. Kaya sa susunod na video, ipapaano namin, lalabas namin dito kung ano ba talagang issue ng unit na to. Pero sa ngayon, uh, puputulin muna namin yung video. Kaya shoutout sa inyong lahat, sa mga batikan dyan, lalo sa mga air conditioning, uh, shoutout po sa inyong lahat, sa mga idol ko dyan, at sa mga sa mga pamilya namin dyan sa Pilipinas, shoutout sa inyo. Ingat po kayo lagi kasi mainit yung panahon. Ayan. Paki-subscribe naman kami at paki-like na rin ng aming video. Kung may mga oras kayo, paki-share na rin ng aming mga video. Ayan, maraming maraming salamat.